Mga isang kilo guro mga idol. Uy, ayos mga idol. Medyo dumami na sa ating pangalawang area. Ang bawat area natin mga idol. At saka yung ating kinilaw. Yun. Pangatlong area ho. Malalaki pa rin yung pusit ho. Oh. Magandang hapon po mga idol. Palaot naman po tayo ngayon. Oh. Ngayon na naman tayo nakapaglaot mga idol. Paglipas ng bagyo. Subok naman tayo ngayon maglaot mga idol dahil lumipas na yung bagyo. Ando na sa Taiwan, nag-abroad na. <laughs> Ah, buti maliliit na lang yung alon. Kayang-kaya na. Lumubog na pala ng araw mga idol oh. Medyo pa na tayo nakalis. Alas baka alas kwatro y medya na. Hinintay lang natin na medyo gumanda yung panahon bago tayo umalis. Kasi kagaya na, ah, kanina medyo malakas pa yung hangin. Medyo madilim na mga idol. <laughs> Pailaw na yung ibang laya. Tayo magpapakon pa lang. Dito pa lang tayo nagagawan sa ating spot. Subukan natin dito mga idol. Dito lang tayo sa mga kuwan lang ang lalim. Mga walong di pa lang siguro yung lalim dito mga idol. Buti gumanda na yung panahon. Wala na yung bagyo. Wala na yung bagyo pero grabe naman yung iniwan. <laughs> Kape muna tayo mga idol. Nagupon muna ng kape.
Pailaw na pala tayo mga idol. Ano? Mamaya na tayo maglatag. Pang mag-aari na tayo. Nabali pa yung batikwas natin ng mga idol. Paglatag natin kanina. Nabali. Gawa na lang natin ng paraan mga idol. Sayang naman kung uwian natin. Ito na lang yung ating eh, kondon. Ilapid. Para kuwan lang. Hindi lang siya maganyan. Yan o mga idol. Tapos na natin na gawa ng paraan. Oh. Kalatag na yung ating lambat. Sayang naman kasi kung uwian natin. Wala tayong income. Hintay na lang tayo mga idol ng mga fifteen minutes na lang. Dahil matagal na yung ating pailaw. Alas otso kinse na mga idol. Medyo malabo lang yung dagat dito mga idol. Kaya hindi masyado makita yung lambat natin sa ilalim. Yun mga idol, unang area. May iito mga idol oh. Iito sa dagat. Saka sapsap.
Yay. Delikado. Buhay pa mga idol. Delikado yung kamay natin. Baka tayo madali. May isang kilo guro mga idol. Ayos na rin kahit paano sa unang arya. May isang kilo. Yung titikong. Adobo na lang tayo mga idol. Adobo tayo, adobo naman. <laughs> Ito yung malalaki mga idol. Yan ang ating pang adobo. Buhayin naman natin ang adobo. <laughs> Adobong pusit. Okay na yan mga idol. Ayos na yan. Ito na mga idol yung ating pang adobo mga idol. Oh. Hiniwa-hiwa lang natin. Yung ating sangkap. Wala lang tayong kamaaw bawang. Pero ayos na rin yan mga idol. Matindi yung kapit ng pusit oh. Ayaw pa bumitiw. <laughs> Ayaw magpaluto. Kumakapit pa talaga. Ayun. Natapon pa yung sabaw. Sayang. Oh. At saka yung ating kinilaw. Kain po mga idol. Oh.
Ilaw. Uy, ayos mga idol. Medyo dumami na sa ating pangalawang area. May isdang barakuda pa ho. Tawagin sa amin, tirok o lusod. Sana ganito na lang ho bawat area natin mga idol. Para naman makarami. May malalaking pusit na mga idol ho. Mga bulpinan. Uy, <laughs> parang tatalon pa yung ating barakuda. Lagay muna natin to sa yelo mga idol. Ayos rin natin pangalawang area ho. Sana ganito lang lagi bawat area. Para naman makarami tayo mga idol.
Ayun. Ayos pa rin mga idol. Ganda pa rin yung ating pangatlong area ho. Malalaki pa rin yung pusit ho. Mayroon pang hipon ho. Sayan. Ito mga idol. Up, up, ay! <laughs> Buti hindi na tapon palabas. Sayang sana kung natapon palabas. Oh, <laughs> napuno agad. <laughs> Kasama na yelo. Humina na tuloy sa ating oh, pang-apat na area. Mga isang kilo na lang. Bigla lang nawala. Maganda pa yung ating sa pangatlong area. Nawala lang bigla.
Puno sana natin to kung tuloy-tuloy lang sana yung huli. Puno sana natin yan. Kaso pumuntos na sa ating pangapat na area. Puno na mga idol. Konti na lang talaga. Parang tao na lang maka one fourth. Uwian na natin mga idol. Maga na. Hindi naman malugi ito mga idol. Siguro pa ah, walong kilo siguro, sampo. Dalawang area lang kasi natin mga idol yung maganda. Yung tatlong area natin, puro mahina. Good morning po mga idol. Dito na tayo sa ilog, sa Bukana. Good morning, good morning po sa inyong lahat. Mapagpalang umaga. Huli natin oh. Thank you Lord sa biyaya Lord. Ayos din naman itong huli natin mga idol. Makabili na tayo nito ng bigas. Bigas lang problema dahil may pangulam na tayo. Maraming pangulam. Ang Sitio Talisay.